May mga patakaran sa bahay namin, mga patakarang hindi kailanman binigkas, pero lahat kami ay sumusunod. Huwag magsalita kapag umiinom siya. Huwag tumingin kapag nabigo siya. Huwag umiyak nang maririnig ka. Huwag mapansin. Huwag maging problema. Ang katahimikan ang nagpatakbo sa bahay. Hindi ito yung ordinaryong tahimik. Ito yung uri na parang may nakadikit na kuryente sa hangin, ang uri na nagpapababa sa kisame, na parang nakikinig sa bawat hininga mo at naghihintay para masira mo ito. Mas naintindihan iyon ni James kesa sa akin. Siya ang kuya ko, 2 taong mas matanda, at mas maingat sa paraan na hindi dapat taglay ng isang bata. Parang bantay, parang alam niyang ang bahay ay hayop na pwedeng kumagat pag nagkamali ka ng galaw. Kapag may maling tunog sa sahig, kapag sumabit ang drawer, kapag napalakas ang hakbang ko, aabant siya sa harap ko. Walang salita, walang drama. Protection lang. At tuwing sasabihin niya ng pabulong, hanggat nandito ako, walang mangyayari sa iyo, parang sinulat niya yung pangakong iyon sa mga buto niya. At pinaniwalaan ko siya. Ang gabi na nabigo ang mga patakaran. Nagsimula lang sa maliit. Isang pinto ang naiwanang bukas sa refrigerator. Dilaw na ilaw sa linoleum. Isang bote na gumulong sa sahig. At doon, nagbago ang bahay. May hamarang sa pintuan, isang hugis, isang presensya, isang bigat ng galit na hindi na kailangan ng salita. Gumalaw si James. At nang gumalaw siya, gumalaw din ang mundo. Hindi sigaw ang narinig ko. Hindi suntok. Isang manipis na crack, parang nabasag na sanga sa taglamig. Tumama ang katawan niya sa pader, at bumagsak siya ng dahan-dahan, parang hinihila pababa ng malamig na hangin. Bago siya tuluyang tumumba, tinulak niya ako palayo, kahit nasa bingit na siya. May dugo sa gilid ng bibig niya, pulang sinulid na parang napigtas mula sa balat. "Andito ako," bulong niya. Mahina, halos walang hangin. At pagkatapos, tahimik. Iba't ibang tahimik. Tahimik na nagsasara ng pinto. Pagdating ng umaga, wala na siya. Walang ambulansya, walang tanong, walang pangalan, wala, parang hindi siya umiiral. Mainit pa ang unan niya. May uka pa ang higaan sa tabi ko na parang bumalik lang siya para magsabing, "School can wait." Pero wala. At pagkatapos, mga poster. Missing. Mukha niya, ngiti niyang hindi totoo, mga mata niyang mas maliwanag kaysa sa totoong siya. Para bang pinalitan siya ng papel. Ang mga tao sa bayan ay tumitingin sa akin na parang may alam sila. Pero walang nagsasalita. Ang mga magulang namin, tahimik, nanunood ng TV, walang reaksyon. Hindi man lang tinanggal ang poster sa refrigerator hanggang kumulubot ito. Lumakad ako sa buong bayan, sinusundan ang mga poster na ako mismo ang nagdikit.
Nakiusap ako sa larawan niya. Bumalik ka, pero ang papel lang ang gumalaw, hindi siya. Pagkaraan ng buwan, halos wala nang naghahanap. Gabi iyon, gising ako, at bago ko pa maramdaman, alam kong may mali sa hangin. Bumaba ang temperatura agad, parang elevator na nawala ng cable. Namamatay ang digital clock, tumigil ang tunog ng charger. At biglang, lumubog ang matres sa tabi ko. Eksakto sa lugar niya. "Sokkay," sabi niya, ang palayaw kong siya lang ang tumatawag. Si James, nasa gilid ng kama, mukhang siya, pero hindi siya, malamig, maputla, basag ang kulay ng balat. At ang mga mata niya, parang asul na nalulunod sa ilalim ng tubig. Ngumiti siya, yung lumang ngiti na nagpapakalma sa akin. At hinawakan ko siya, malamig, pero nandyan. "Andito ako," ulit niya. Sabi ko sa'yo, hindi ko tinanong kung saan siya galing. Hindi ko tinanong kung paano. At bumalik siya gabi-gabi, pero may kapalit. Kung nasaan siya, humihinto ang electronics. Nag-i-static ang TV, tumatamlay ang mga ilaw, tumitigil ang tubig, lumalakas ang lamig hanggang sa pumasok sa mga buto mo. Pero, inako ko, kasi bumalik siya, nalaman ng mga magulang ko. Hindi nila siya nakikita, pero nararamdaman nila ang pagyayelong humahabol sa akin. Ang bambilyang pumuputok pag lumalapit siya. Ang gas heater na namamatay kahit umuusok pa. Ang katahimikan na para bang may humihinga sa dingding. Pinilit kong ipakilala si James sa kanila. Mali iyon. Pagpasok nila sa kusina, nag-flicker ang ilaw at biglang namatay. Nag-static ang radyo at may tinig na lumabas, binabanggit ang mga pangalan namin. Nag-white frost ang mga bintana. Natumba sila sa takot, at naglaho si James. Umangat ang lamig pero hindi ko na siya mahawakan. The adoption people came, may ngiti na pilit, may tanong na scripted, may mga papeles. Lumipat ako, may bagong bahay, bagong kama, bagong safe silence. Pero sumama si James, tahimik, nasa sulok, parang aninong hindi kumakapit sa liwanag. At mahal ko siya, mahal ko si Kuya, kahit patay na siya. Isang gabi, pauwi kami. Malakas ang bagyo, nag-freeze ang dashboard, nag-static ang radyo, at mula sa rearview mirror, nakita ko si James, maputla, nakatitig, walang emosyon, narinig ng bagong ama ko. At sumalpok kami. Pagdilat ko, nasa kalsada ako. Umuulan. Niyakap ako ni James. Sabi niya, "Okay ka," at naniniwala ako. Hindi ko tiningnan ang kotse. Hindi ko tiningnan ang katawan sa ilalim ng kumot. Hawak ko lang ang kamay niya. At sa unang pagkakataon, hindi niya ako iniiwan. Unang beses na naisip ko, ako ang nakakulong. Si James, hindi pala trap dito. Ako ang pinanghahawakan niya. Sa bawat galit, bawat sigaw, bawat malamig at nakakatakot na silid.
Siya ang sumalo para sa akin. Hindi ako iniwan, kahit na ang mundo ang sumuko. Ako ang hindi makabitaw. Pagbalik ko sa lumang bahay. Pagbalik ko, amoy bulok ang kusina. Ang TV, frozen. Ang parents ko, luma, maliliit, wasak. Tumayo ako sa dati kong pwesto. At sumunod si James. Hindi nila nakita, pero naramdaman nila. At sinabi ko, simple lang. Hindi nyo dapat hinayaang mawala siya. At parang may pumutok na hangin. Nalaglag ang temperatura. Tumango ang mga kurtina kahit walang hangin. Hindi ko sila pinatawad. Hindi ko naman kailangan. Lumabas ako ng bahay. Hindi ko sinara ang pinto. Sumunod si James hanggang sa kanto. Hanggang nataman siya ng araw. Isang gabi, malapit ng umulan. Nagising ako sa bigat sa gilid ng kama. Si James, maputla, pagod, at alam kong ito ang huli. Hindi kami nagsalita. Hinawakan niya ang kamay ko at inilagay sa dibdib niya. Sa lugar kung saan dapat naroon ang puso. Wala, pero mainit, hindi malamig. At sa unang pagkakataon, siya ang nawala. Hindi ako. Natulog ako mag-isa, at sa pinakatahimik na gabi ng buhay ko, naunawaan ko ang isang bagay. Hindi ako iniwan ni James. Ako ang pinakawalan niya.